Dito sa Highway 2000 mga lodi, tabi-tabi ang gasolinahan dito. Ayan, oh. Papansin niyo yan. Pero meron ditong isang gasolinahan na mura lang mga lodi. Ang laki ng diferensya niya dyan sa mga katabi niyang gasolinahan. Kaya kung once mapadpad ka sa lugar na to mga lodi, ito yung papunta ng Taytay Palengke. Highway 2000 papuntang Taytay Tiangge mga lodi. Makakapili ka ng gasolinahan saan mo gustong magpakarga. Pero ito, sasuggest ko sa inyo mga lodi. Dito kayo sa pinakamurang gasolinahan dito sa Highway 2000 mga lods. Sulit na sulit mga lodi kahit magpa-full tank ka dito. Ayan, Flying V. Ayan mga lodi, tingnan mo yung diferensya ng kanilang gasolina. O, diba? Dito sa halagang 53, 54, yan. Ayan mga lodi, malapit na. 6 na lang. 5 piso na lang, tawad na. Oy, 4 na lang. 2 na lang. 2 na lang. Piso na lang. Pitikin mo na. Okay. Galing.